When you get older.
Ayan na sila oh. Paghapon na, ayan. Mag, uh, ano na sila, mag uh, um, umpukan. Uh, wala na natira doon sa loob dahil yung isa na nandun, nakalabas na rin. So, ewan ko kung anong maganda gagawin natin dyan. May naisip tayo pero yun. Gagawin na naman natin. Dagdag trabaho na naman. <laughs> Ay, nako. Dami na talaga ginagawa. Sobrang dami na rin yung kalapati ko. Dapat na talaga bawasan. Naisip ko tuloy magpalaro. Magbigay uh, ng kalapati kasi sobrang dami na. Yan po sila. Mamaya lipat natin sila dyan sa kabila. Dito, lipat natin sila dyan. At least hindi sila masyado mahamugan, tsaka pag umulan hindi sila masyado mababasa. Pag lumakay na sila, andyan nakaprepare na. Kaya mahaba. Mahaba na yan. Kaso maliit pa lang, eh. Dito lang muna. Kabila. Yan anak ni Bordogulo. Biglang naging salbahe. Siguro masakit yung katawan. Naisip ko, pungusan ko eh. Pagkatapos na na siguro ng bitaw. Yan. <laughs> Nagagawa ng pwesto. Yung mga nauna. Yung dalawang yellow legs saka isang white legs. Hmm, katatapos lang din natin magwalis. Yan, gusto doon sa taas talaga eh. Gusto pumunta doon. Oh. Yan. Sanay din sila eh. Kasi usually yung mga manok naman naghahanap ng higher ground eh. Gusto nila talaga yung mas mataas. Kaya nga na-prepare na natin yung yan dyan. Yan. Prepare na natin yan. Pero maulan pa eh. Sige po, magandang hapon. Naisip ko pa kung loload ako ng A P R. Ay, nako. Pagod na rin.
Sige po. Ingat po tayo palagi. God bless. Ciao.